So ayun mga pre, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at welcome back dito sa channel ko. So ayun, kakagising ko lang at dumiretso na ako dito sa bahay. So for today's video mga pre, ay linisin natin yung pond ng ating uh, fry ng ating Goldust Balloon Molly. So isa-sizing natin, kukunin natin yung mga balloon at ilalagay natin dun sa grow out, at yung mga long body ilalagay natin dun sa cal section. So ayun mga pre, nagpapa, uh, pasok ako ngayon ng tubig. So doon ako kumukuha sa poso, meron ako doong tagasala at doon natin nilalabas. So ipapakita ko sa inyo. So ayun mga pre, kung nakikita nyo, yan oh. Yun. So nagpapasok ako ng bagong tubig. So doon ako sa poso kumukuha. So papakita ko sa inyo. So nandito yung poso namin sa likod. So tuwing summer lang to ginagamit kapag wala kaming water system. So ayan yung poso na to. So kung nakikita nyo, you know, yung tub na filter ko. So punong-puno to ng filter media na pansala. So dito lumalabas yung tubig. Dumadaan dito sa pipe na to, papunta doon sa nakita nyo kanina. So ito yung remedy natin tuwing summer. So araw-araw tuwing umuwi ako dito ay kumukuha ako dito ng tubig at sinasala dito papasok doon. So tuwing summer lang mga pre, dahil kapag uh, tag-ulan na, meron na tayong water system, so hindi tayo mahihirapan. Flowing yung tubig natin dito. So tiis-tiis muna tayo ng mga tatlong buwan uh, hanggang bumalik lang yung tubig natin. So ayun mga pre, umpisahan natin yung paglilinis ng fry section ng ating Goldust Balloon Molly. Let's go! So ayun mga pre, para mabilis tayo habang nag-drain ako dito ay nag-iigib ako doon ng tubig. So gagamit tayo dito ng nakatambak kong Aquaspeed A two thousand. Ayan. So, tapos uh, maglalagay tayo dito ng tubig. Tapos uh, i-drain natin at lalagay dito mamaya para dito tayo mamimili ng mga short body tsaka long body. So ayun mga pre, samahan nyo ako. Let's go!
So ayun mga pre, nagpa-pump out na tayo ng tubig. So ayun na. So iiwanan muna natin to dahil mag-iigib pa muna ako para dun sa nilalagyan ko na fish pan. So para mamaya medyo mataas na yung level ng tubig. So ayun mga pre, update ko na lang kayo. So ayun mga pre, kukunin muna natin yung pwede nating makuha kasi maliit lang naman yung fish pond para mamaya konti na lang. So ito, nalinis ko na nung nakaraan. Ito nung isang araw. So nandito yung mga uh, breeder ng ating Goldust Balloon Molly. Tinransfer ko doon. So ayan na sila. So bago na yung tubig nila. Kaso medyo mabilis talaga mag-green kasi sobrang init. So pasensya na kayo sa ingay sa paligid. So ito, nangangalahati na tayo. So kukunin ko lang yung pwede kong makuha at ilalagay ko dito para mamaya ay konti na lang yung kukunin natin. Let's go! So ayun mga pre, halos na-drain ko na yung maliit na pond na to. So nandito na yung mga fry natin, ayan. So siguro mga pre, para mabilis tayo, linisin ko na lang to, kukunin ko yung natira. At pagkatapos ay magsasizing na tayo. At saka kukunin natin yung mga short body sa long body. So samahan nyo ako. Let's go! So ayun mga pre, natapos ko nang linisin yung pond natin. So medyo pinagpawisan tayo dun. So mag-igib muna ako ng tubig dun sa poso. Lalagyan natin yung filter natin para uh, habang uh, mamimili tayo mamaya ng mga fry ng ating Goldust Balloon Molly ay nagpapapasok tayo ng tubig. So ayun mga pre, update ko na lang kayo mamaya.
So ayun mga pre, nalinis ko na yung pond at puno ko na yung ating filter. So ayan, nagpapasok na ako ng bagong tubig. So mag-umpisa na tayong mamili. So actually mga pre, yung natira dito ay nasa siguro nasa seventy percent kal na lahat to. Kasi araw-araw kapag umuwi ako, kumukuha ako dito ng mga short body at nilalagay ko. Actually malalaki na yung dun. So going to juvie size na yung mga dun. So dito, konti na lang siguro makukuha natin. Pero at least um, makakala, uh, laki na sila ng maayos dahil ilalagay na natin sila sa kanilang grow out pond. So ayun, uh, mamimili na tayo. Let's go! So ayun mga pre, ito lang yung nakuha natin na short body. So ayun oh. Yun. So yung nandun sa grow out natin ay siguro doblin to sa laki. So konti lang talaga yung nakuha natin kasi nga gaya ng sinabi ko kanina, araw-araw ako dito kumukuha ng pailan-ilan. So medyo naparami, naparami na rin yung stock natin dito. So ayan, ilalagay na natin dito. Ang hirap kunin yung net. Ayan. Yan, so release natin dito para sabay na silang lumaki. At syempre, uh, dito sa kabila yung ating uh, fish pond na to. So iangat muna natin to, yung corner. Uh, ilalagay na natin yung banyera. So hindi ko mabibidyoan mga pre dahil medyo may kabigatan nga. Uh, ilalagay ko na lang to direkta. Buo. So ayan mga pre, hanggang dito na lang muna yung video natin. So maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng video. So huwag kalimutan mag-like and comment para alam, alam ko kung hanggang saan aabot yung video ko. At syempre huwag mong kalimutan i-click ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ang ginagawa ko. So ayun mga pre, happy fish keeping. God bless us all and bye bye.